Connection ko sa pamilya ko, sa mga tao.
Alam niyo po ba yung Sweet Bri, Tay?
Siyempre.
Kasi tinatanong ko po si tita, "Tita, eh paano yan? Pag-usapan natin love life mo. Sila tita pa meron na, sila tatay. Siyempre gusto ko ng bagong tito."
Hmm.
Tinatanong ko po kung ano po ba yung standing po nila Kuya Bri.
Kasalan na siguro 'yan.
Kayo po pala, Tay.
Hmm.
Siyempre, simula na pinanganak ko hanggang ngayon 2022. Sa tingin niyo po, ano po yung pinakamasayang memories po sa inyo?
Ay, magandang question.
Mula mula nung napanganak ako.
Hanggang ngayon po 2022, ano po yung pinakamasayang memories niyo? Kunyari, 2021, 2025, ay 20, 2005 mga ganun.
Hmm.
Mula nang pinanganak ako, ano yung pinakamasayang memories?
Yung isang taong memories niyo po.
Ang dami, kuya.
Yung hindi niyo po makalimutan. Yan na lang po.
Ang dami-dami. Ah, sa pamilya, madami din. Kay nanay mo, sa inyo lang, sa mission lang, ang daming mga ano yung iba sabagay iba yung level nung iba yung level ng happiness.
Hmm.
Pero siguro yung tumatatak sa puso ko yung ano, yung makasama ka namin.
Kinilig. <laughs> Kinilig ka? Ayun, kinilig talaga.
<laughs>
Mga audience natin, ayan.
Hindi. Siyempre sa mga anak natin, minsan may mga ano talaga yung magulang at anak.
Mm.
Pero siyempre bilang ikaw yung magulang, wag kang ano, basta gawin mo yung best mo. Yung mga bata, mga isip pa yan eh, talagang may pagkakamali.